Siguro, siguro nga, Leon, nagkaroon tayo ng ugnayan. Hindi ko na matatanggi. Dahil natutunan ko na rin pahalagahan ka. Pero ibang lugar at panahon yun. Leon, may anak ako. Nakabalik na ako. Leon, ito yung tama.
Cristy, hindi sa lahat ng pagkakataon kailangan mo gawin ang tama. Minsan kailangan mo din pakinggan yung puso. Baka yun ang mas tama.
Leon, hindi ko isisilang ang batang to sa pagkakamali. Anak ko to. Asawa ko si Jordan. At siya pa rin ang magiging ama ng bata.
Di mo ba matatanggap? Siya'y para sa akin, tinakdana ng tadhana. Hindi ba't mula pa noon, saksi ka pa sa panahon na ang pag-ibig niya sa akin lang alay? Hindi ko maintindihan bakit Sa lahat ay siya pa ang napili mong ibigin. Sa akin siya, o sa akin siya, sa akin ang puso niya. Kami ay hayaan na. Sa akin siya, o sa akin siya, hindi na makakaya na may kahating iba. Hindi siya bibitawan, siya ay ipaglalaban ko. Ako ang siyang nauna, akin lang ang asawa ko. Dapat sa akin, para sa akin siya. Dapat sa akin, para sa akin siya.